Sabado. Kaya ako'y nagpaalam doon sa ating head elder. Sabi ko, Brother Mar, baka pwedeng ikaw muna sa Biyernes kasi dadalaw muna ako sa Yakal Church. Yan. At salamat, nandito na ko rin si Brother Ivan, ang ating evangelist, no? Ayan. Purihin ang Diyos at patuloy tayo na nananatili. At sa gabi nito, mga kapatid, ang aking dadalhin na topic, mga kapatid, ay mga bato ng alaala. Ayan. No? Ang topic na ito, na mga bato ng alaala, anong mga naaalala niyo sa kwento ng bato sa Biblia? Bakit mga bato ng alaala ang aking mensahe na dadalhin? May makapagsabi ba kung anong mga bato yon na dapat alalahanin? Na yung mga bato na yon, napakahalaga ang mensahe sa bawat isa.
Ten Commandments.
Isa rin yun, bato. Ano pa ba? Maraming mga kwento sa Biblia na bato. Puno ng kwento. Ayan. Ito ang nais kong dalhin sa atin sa bawat isa natin ngayon. No? Nagpapasalamat ako sa Diyos sapagkat binigyan ako ng pagkakataon na makabalik ulit dito at binigyan ng pagkakataon na magmensahe dito sa inyo. So, ito ngayon, ang aking dadalhin na mga bato ng alaala. Bakit itong mga bato ng alaala ang nais kong ibahagi sa inyo? Sapagkat ito ay masusumpungan. Pag-aralan natin, mga kapatid, sa chapter 4 ng Josue, verse 20 hanggang 22. Ano ba itong mga bato na ito? Ang sabi dito, ang 12 bato, sino pwedeng bumasa? Chapter 4 ng Josue, verse 20 hanggang 22. Mayroon tayong dalawang verse, tatlong verse na pag-aralan. Bakit napakahalaga ito?
Yung Bible ko din.
Yung Bible ba yan?
Taas. Wala ate.
Bible ko sa cellphone.
Wala.
Ang
Sa tingnan mo sa taas. Maraming Bible dyan.
Bible.
Ilan ba? Isa lang.
Ay, sa ito.
Meron na ba nakatagpo?
Wala pa.
Wala pa?
Josue ano?
Chapter 4, verse 20 hanggang 22.
4, verse 20 to 22. Ito ang sinasabi.
Ang 12 bato na kanilang kinuha sa Jordan ay isinalansan ni Josue sa Gilgal. At siya'y nagsalita sa mga anak ni Israel. Kapag itinanong ng inyong mga anak sa kanilang mga magulang sa panahong darating, anong kahulugan ng mga batong ito? Inyo ngang ipapaalam sa mga anak ninyo na sinasabi, ang Israel ay tumawid sa Hordang ito sa tuyong lupa. Sapagkat tinuyo ng Panginoon.
Hanggang 22 lang.
Hanggang 22.
Ayan. Mga kapatid, napakaganda ng mensahe. No? Ang sabi dito, sa verse 20, ang 12 bato na kanilang kinuha sa Jordan ay isinalansan ni Josue sa Gilgal. At nagsalita sa mga anak ni Israel, pag tinanong ng inyong mga anak sa kanilang mga magulang sa panahong darating, anong kahulugan ng mga batong ito? Inyo ngang ipapaalam sa mga anak ninyo na sinasabi, ang Israel ay tumawid sa Hordang ito sa tuyong lupa. Ang mga Israel, mga kapatid, sa pamunguna ni Josue, kasi napatay na si patay na si Moses. Hanggang Deuteronomy 31 si Moses namatay. No? 31. Ngayon, ang sabi ng Diyos sa kay Moses, Moses, isama mo si Josue, yung anak ni Nun, patungo sa Mount of Sinai. No? At siya ay papalit sa iyo. Ayan, papalit sa iyo. Mamunguna siya, patawid. Kasi ang sabi ng Diyos sa kay Moses, hindi makakatawid. No? Hindi makakatawid ang lahi ito papuntang sa Jordan, papuntang Kanaan. Kasi ang sabi ng Diyos, mula sa 20 ang edad na lalaki, hindi yun makakarating sa Kanaan. Bakit nagkasala sila? Ngayon, si Moses, hindi siya kasama nakatawid. Sino lang ang nakatawid doon? Si Caleb at si Josue lamang. Ayan, yun lang ang nakatawid doon eh, nakarating sa Kanaan. Ngayon, dahil si Josue na ang nangunguna, ang sabi dito sa Josue 4:3, ang sabi dito, ang instruction ng Diyos, ang sabi ng Diyos sa kay Josue, bukas tatawid kayo sa Jordan.
Meron pa doon.
Magpakabanal kayo. Ang sabi ng Diyos, pakabanalin mo sila. No? Pakabanalin mo sila. Huwag sinumaa, huwag humipo sa babae. Huwag humipo.
Sabi pa sa ating kapanahonan, huwag sumiping sa babae. Kasi pagpapakabanal yun. Yan. Ngayon, dahil bukas tatawid sila, ang instruction, ang magpapasan, ang mga Levita na ng mga pari na may pasan sa kaban ng tipan. Yung kaban ng tipan, yung box yun ng 2 by 2 by 2 by 2 by 2 by 2 by 3 feet. Yung kaban ng tipan, yung kahon na yun, nandun ang Ten Commandments sa loob nun. Yun lang ang laman nun. Ten Commandments at saka yung isang mangkok na mana at yung tungkod ni Aaron na namulaklak. Yun ang laman nun. Ngayon, ito na. Yung kaban ng tipan na yun, sagrado yun, napakabanal nun. Kung hindi ka Israel, hindi ka lahi ng Levita ng mga pare, hindi ka pwedeng humipo nun. Bakit? Once na humipo ka, patay ka. Intimano, patay ka. Ganun ka sagrado yung Ten Commandments na yun, yung kaban ng tipan. Ang sabi, ang instruction ng Diyos, pagtawid habang nagpasan, no? Pagpasan. Yung time na yun, nung tumawid sila, malakas ang agos ng Jordan. At ang ilog ng Jordan, malaking ilog yan, malaking ilog.
Tagalog nga.
Umaapaw sa pangpang ng ang tubig. Pangpang ng ilog, sa tabi ng ilog, umaapaw sa lakas ng agos. Ngayon, ang sabi ng instruction, tumawid sa Jordan, mauna ang may pasan. No, mauna ang may pasan ng kaban ng tipan. At pagkatapos, 20 meters ang distansya. Pag hindi ka Levita, hindi ka pwedeng lumapit doon. Mamamatay ka eh. May distansya yun. Ngayon, pag-apak ng mga may pasan ng kaban ng tipan sa tubig, pag-apak ng ganun, intimano yung malakas na agos ng tubig, huminto. Napansin niyo mga kapatid? Huminto. At tumuloy papunta doon. Dumaan sila sa tuyong lupa. Huminto. Kaya tumawid, ang sabi ng instruction, Josue, pagdating sa gitna ng ilog, tumigil ang may pasan ng kaban ng tipan at lahat dadaan. At ang instruction sa bawat lipi, no? Ilang lipi mayroon ng anak ni Israel?
12.
12. Yan, 12. Ngayon, ang sabi ng Diyos, sa bawat lipi, kukuha ng isang lalaki. Ang bawat isang lalaki at ang isang lalaki na yung kukuha ng bato sa gitna ng ilog at papapasanin. Para pagdating doon, pagkatawid, gagawing altar. Ginawang altar, 12 yun. Yung altar, yung bato na yun, 12 na bato, kinamada yon para maging altar at doon paghahandugan. Ngayon, ang instruction ng Diyos, pag kukuha ka ng bato na gagawin mong altar, huwag mong tatapyasan. Bawal. Buo. Yan yung instruction. Ngayon, ang sabi ng Diyos, ang sabi dito, Di nakatawid na sila. Sinalansa na doon ang bato, yung gagawing altar. Kaya ang sabi dito, sa verse 21, at siya'y nagsalita sa mga anak ni Israel, kapag itinanong ng inyong mga anak sa kanilang mga magulang sa panahong darating, ano ang kahulugan ng mga batong ito? Okay, ano ang mga kahulugan? Ang sabi dito, hindi lamang, sabi dito, hindi lamang iyon basta mga lumang bato. Bawat isa ay may espesyal na kahulugan. Anong kahulugan? Ang mga batong ito ay bato ng alaala. Kaya nga ang sabi dito, mga bato ng alaala. Bato ng alaala, mga bato ng kasaysayan. Ang mga bato mismo ay karaniwan lamang, nakahawig sa milyong-milyong iba pa sa mga burol na Palestina. Ngunit ang 12 ito, na bato na yun, ay tumutukoy sa isang bagay. Anong bagay ang tinutukoy nun? Nililingon nila ang pangunguna ng Diyos. Nililingon nila ang pangunguna ng Diyos. Ngayon, kaya pala sinabi ng Diyos na mga bato ng alaala. No? Mga bato ng alaala. Bakit? Ano ang tinitingnan nila? Ano ang tinitingnan nila? Yung mga ginawa ng Diyos sa kanila. Yung mga dakilang bagay, mga kamanghamanghang bagay. Ayan ang sabi dito. Isang bagay, nililingon nila ang pangunguna ng Diyos. Sa karanasan ng Israel, ang Biblia ay isang makasaysayang aklat. Ang Biblia, ito ay makasaysayang aklat na batay sa isang serye ng mga pangyayari nagsimula una sa paglalang. Pagpasok, di ba, Biblia ay creation muna. Tapos sa chapter 3 ng Genesis, ang sabi dito, pagpasok ng kasalanan sa chapter 3. At dumaloy sa pamamagitan ng tipan ng Diyos kay Abraham. Ayan, sa kay Abraham. At sa Exodo, pagkabihag at pagpapanumbalik ng Israel at ang pagkakatawang tao. No? Ano ba yung pagkakatawang tao? Sino ang nagkatawang tao? Si Jesus. Ayan. Tapos, at ang birheng kapanganakan ni Jesus. Saan siya? Sino nagpanganak? Si Maria. Isang birhen. No? Isang birhen. Kaya nga nung sabihin ng Espiritu Santo kay Maria, Maria, mapalad ka sa babaeng lahat, sapagkat ikaw ay manganganak ng isang bata. At ang bata, sabi ni Maria, ay paano ako manganak? Ni wala pa akong nakilalang lalaki. Wala pa nakilala. Ngayon, ang sabi ng anghel,